Hello po.
Yes po.
Sa Lalamove po, sir.
Punta na lang kayo, sir, number 48, Red Gate, Katok po.
Opo, tanong ko lang po kung meron pong, baka po may break time eh.
Katok na lang po.
Pero wala pong break time.
Katok na lang po, sir. Katok na lang po.
Sige po. May break time. Katok na lang po. May break time. Katok na lang po. Ang galing ng sagot mo.
I'ma let Kid be.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo. Gandang araw mga katropa. First pick up tayo, Meycauayan, 5 kilometers away, papuntang Cubao, no? Bali, chinek ko sa location ko ngayon, 16 kilometers away. Di mangyayari doon, 21. Magiging 21 kilometers away siya kasi papunta tayo Meycauayan eh, tapos pa Cubao. Ang fare nito ay may surge siya, tapos 571. Pwede na sa panimula, no? Balik ako pagka pick up mga tropa. Yan mga tropa, na pick up na, no? Isang maliit na box lang. Parang CPU lang to. Sarap sanang sabayan, kaya lang nagsabi na alauna kailangan nandun na yung PC kasi alis daw yung may-ari. Pero time check, 11:38 AM pa lang. Kung may makukuha pa QC o kaya along the way na pa-Cubao, pwede natin sabayan to. Basta madalian lang. Try natin masabayan, no? Balik ako. Karga muna tayo mga tropa. 650 muna papakarga ko kasi yung ibang payment kagabi, nasa Lalamove credit, Lalapay. Ayun, pagka kinash out mo yun, nare-receive mo yun every 6 PM onwards, tsaka mo siya mare-receive kinabukasan, no?
Kaya 650 muna. 650 boss, green.
Pagkaraan ng 2.3 kilometro, kumanan sa JP Rizal.
Hello? Hello po.
Yes po.
Sa Lalamove po, sir.
Punta na lang kayo, sir, number 48, Red Gate, Tukatok po.
Apo, tanong ko lang po kung meron pong, baka po may break time eh.
Katok na lang po.
Pero wala pong break time.
Katok na lang po, sir. Katok na lang po.
Sige po. Kita niyo. Parang ano no, parang anong kausap, tinatanong ko kung may break time eh. No? Tatanong ko kung may break time, katok na lang po, katok na lang po. Mahusay eh. <laughs> Ah, Diyos ko. Mga ganitong tao. <laughs> Ay, nako. May break time. Katok na lang po. May break time. Katok na lang po. Ang galing ng sagot mo. <laughs> Eh, tuloy lang. So, ayun mga tropa, no? Yung mga ganyang customer, no? Sa mga ganyang klase ng <laughs> hindi ko ikaw na lang mag-a-adjust. Ayan, pairita pa yung sagot eh. Yung, ano eh, no? Tinatanong ko lang naman kung may break time. Kasi kung may break time, pare-parehas tayo maaabala, di ba? Tatanong ko, may break time po ba? Ang sagot, katok na lang po. Katok na lang po. May break time po ba? Katok na lang po. Ay, Diyos ko. Nakalagay sa phone ID nila, sa contact number, factory. Kaya kino-confirm ko kung merong break time. T-shirt factory nakalagay doon.
Ito, tingnan natin ha. Baka mamaya may break time to eh. 2 kilometers away ako. Double book to, no? Na double book natin. Eh, sa Project 4 lang naman to. Tapos yung isa pa Ermin Garcia. Magkatabing magkatabi lang to. Yung Project 4, alam ko yan, sa tapat lang ng SM North yan eh. Tapos yung Ermin Garcia, ha, sa may malapit lang sa may Kamuning Bridge yan. Kaya sobrang dikit lang. 346 yung fare nito. May surge siya. Kasi malapit nga lang. Yun, na-pick up natin, no. Isang sakong damit daw. So, medyo natagalan ako doon. Mga 10 minutes din siguro naghintay sa labas. Medyo may pagka ano si Ateng na nag-a-assist. Pagka ganun eh, tayo na lang mag-adjust, no. Mas malawak tayo eh. Huwag mong i-absorb yung pagka negative ng tao.
Pagkaraan.
Check ko nga pala, no, sa yung Project 4, mali pala ako doon. Yung Project 4 pala sa may Cubao na, sa may Cubao na yun, sa may mga bus station, no. Kaya talagang dikit na dikit lang sila nitong dalawa. Check yung distance. Maganda yung kombinasyon mga tropa. Halos 2 kilometro lang yung layo nung isa't isa sa booking. Sa pagda-drop offan. Ganyan sana palagi mga kombinasyon, no? Tig isang, ano lang, dalawang pares ka lang, pwede ka na umuwi nun. Pagka mga ganyan. 571 tsaka 300 plus. Sa ano lang, sa 20 kilometers lang halos. Matumal man tayo kahapon, no? Bumabawi naman tayo, no? Yan sinasabi ko, bawi lang. Bawi lang ng bawi. Grind lang ng grind. Push lang ng push. Diba? Na-drop na natin mga tropa yung last, yung second pickup, no? Yung Yung contact doon dapat yung Isagani daw. Eh parang yung Isagani nakauwi na daw. Ayun, kaya yung Ray na lang yung hinanap. Ayun, ay magkakakilala naman yung mga yan. Tapos na-video ko naman kung sino yung kumuha. Ano siya eh, lala credit eh. Kaya kahit ano, iniwanan ko na lang doon. Tsaka documented naman, naka-video. Antay tayo ng pangatlo, no? Dito tayo along Aurora. Aurora Boulevard. Okay, muna tayo mga paps habang naghihintay ng pangatlo, no? Daming pot-pot pero mabababa eh. Kain muna. Gulay. Pork chop. Let's go. Yan mga katropa, nakakain na tayo, no? Tapos naghintay tayo almost 45 minutes bago tayo nakakuha ng pangatlong booking. Ano to? Loyola to Batasan Hills. Batasan Hills, malapit lang yun. Sa halagang 459 ang fare niya. May surge. May surge siya kahit paano. Okay. Aircon daw siya na nakakahon. Hindi ko alam, hindi nasabi kung bago ba o kinahon lang. Puntahan muna natin mga tropa, no? Balikan ko kayo. Okay mga tropa, no? Aircon lang yung pinick up natin. Kayang-kayang bitbitin. Binuhat ko nga lang mag-isa eh. 459 yon. Ginawa na ng 500. Ayos, good. Hanapan natin nakasabay ito, no? Lapit lang eh. Yan mga tropa, no? 9 kilometers lang yon. 459. Maganda-ganda yung search niya. Tapos ginawa na ng 500. Tingnan ko kung pwede pa sabayan. Para maaga tayong kumota, no?
Ng 200 metro. Mag-U-turn sa 170 Commonwealth Avenue, North.
Ito mga katropa, no? Nayari na naman tayo ng wrong pin. Wrong drop off pin. Sa Commonwealth pa naman to. Ang layo ng U-turn. Diyos ko. Ay, nako. Nagbigay nga ng tip. Binawi din sa wrong pin. Grabe. Malagpas mo lang ng konti dito, mahirapan ka nang bumalik kasi
Mag-U-turn sa 170 Commonwealth Avenue, North.
highway to eh.
Bawal na bawal mag-counter dito.
Pagkaraan ng 1.9 kilometro. Kumanan sa Don Antonio Drive.
Alam mo, layo ng ano? Layo ng binalikan ko. Ah! Kasama talaga to, kasama. Okay. Okay. Ito lang talaga problema sa Lalamove eh. Mga ganitong klaseng customer eh. Tayo na lang mag-adjust, no? Ah, bawal uminit ulo. Bawal. Relax ka lang. Relax ka lang. Drop off na. Eh mga katropa, nakakuha tayo pang-apat. Dito sa may Holy Spirit, Pamakati. 492 siya, may surge. May surge siya. Wala mo ng basketball, no? Kasi medyo matagal tayo nakakuha halos. Time check, 4:50 PM na. Eh, papunta pa tayo Makati. Ang schedule ng basketball ay 7 to 9. Kaya, pasensya muna, wala muna ng practice. Doon na po.
Day, 3 p.m. on GTV.
Huwag kang mag-alala, Manang. Next time, hindi na ako papayag na hindi ko masabi dyan kay Pretty nararamdaman. Meron akong date sa isang maganda.
Mga katropa, dito banda yung sunog eh, oh. Ewan ko kita sa camera ko yung ano. Patay AC muna tayo, baba bintana, no? Kanina, sobrang itim niya mga tropa. Sana mapatay na. Ang dami ng bombero masyadong nagresponde. So may ano to eh, palengke ng Tandang Sora. Sa Tandang Sora Extension.
Ang mga bahay-bahay ito, mga katropa pala. Baba ng tulay ng Tandang Sora. Sa mga bahay-bahay. Grabe traffic mga tropa. Time check, 5:39. Kanina pa tayo dito. Dahil sa sunog to eh. Ah, Diyos ko. Oras na tayo makakarating sa Makati, no? Alas 7 na siguro makakarating yan. Ano lang to, 17 kilometers lang sana, oh. Pa Makati. Yan, talagang gapang pagong tayo. Yan, 5:44 mga tropa, fire out na, no? Yung mga kadalasan nga sinasabi ng mga tao, di ba? Manakawan ka na, huwag ka lang masunugan. Diyos ko, napakahirap ng pagsisimula ka ulit sa wala. Kaya kayo mga katropa, lagi nyo ingatan yung mga saksakan nyo, mga appliances nyo, palagi nyo i-check, lalo yung mga luma. Mas maganda kung ano yung mga luma nyo, eh, ibenta nyo na. Yung pagbebentahan, eh, ipandagdag nyo na lang sa pangbibili nyo ng bago. Yung kadalasan kasi ngayon mga ventilador, eh, mga nagsho-short eh. Kaya nagko-cause ng sunog eh. Tsaka yung mga salag-salag na mga kuryente, mga octopus ba. Kaya ingat mga katropa.
115 pa lang yung kilometer range natin, no? Pinatay ko na kagad yung aircon. Kasi pa Makati pa eh. Kaya kailangan magtipid. Eh, bandang Makati kasi napaka-traffic. Eh, dito pa nga lang sa pinagdaanan natin eh. Tsaka natapat tayo sa may sunog pa. Kaya matik, patay ka kagad ng aircon pagka ganun. Alam mong lalayo ka eh. 4 kilometers away na lang mga tropa, hindi natin nasabayan, no? Mga dinaanan natin ang traffic. Kaya nakakatamad ng kumuha ng ano eh, baka maipit pa tayo sa traffic eh. Ito, sana makakuha tayo nito pa Valenzuela na, pauwi. Matapos ito. Mga tropa, gapang tayo. Gagapangin ko tong service road ng Roxas Boulevard, no? Abang na tayo ng pauwi. Pang-apat ay pang-lima na. Tingnan natin kung makakakuha pa tayo. Pero tumal eh. Balik ako pagka nakakuha ko. Ay, mga katropa, ginapang natin mula sa service road ng Roxas Boulevard, no? Hanggang dito sa, nandito na tayo sa Road 10. Eh, wala namang ganong request. Ang bababa na, tapos puro scheduled na, no? Habang nag-aabang ako kanina, kinukwenta ko na rin kung magkano yung kinita ngayong araw. Naka ano rin tayo mga tropa, 900. Kahit hindi kagandahan dahil nga nadali tayo doon sa traffic sa Commonwealth, sobrang tagal natin doon. Yun lang talaga kumain ng oras eh. Pero maswerte pa rin tayo kasi hindi tayo yung nasunugan, no? At least. Basta sa mga ganong mga sitwasyon, kunyari hindi ka kumita ngayon, kumita ka konting-konti lang. Basta hanapan mo ng ano, yung salitang at least, no?
At least, meron pa akong uuwian, ganyan, no? At least, may naghihintay pa rin sa akin sa pag-uwi ko. At least, kahit paano, meron akong pambili ng pagkain kinabukasan, no? At least, meron pa akong pambili ng gatas ng bunso ko, ganun. Basta, hanapin mo lang palagi yung salitang at least. Yung mga dahilan mo. Hanapin mo yung mga dahilan mo kung bakit ka nagpapatuloy lumaban, no? Ganun lang mga katropa. Talagang sabi ko nga, hindi araw-araw Pasko, no? Pero kahit paano, maganda naman kita natin, naka 900 din naman tayo. Diba? Tapos may tip pa kanina 50, di 950. Halos 1,000 rin. Tapos meron pa akong 78 kilometer range, no? Kahit bukas 600 na lang ipakarga ko, pwede na to. Paano mga tropa? Hanggang sa muli. Salamat sa pagsama sa biyahe ni Balbaro. Salamat sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Out!